Babala po ng Phivolcs by posibleng tumama sa Pilipinas ang magnitude hindi 6, hindi 7, magnitude 8 na lindol o mas malakas pa.
Oo. Nako! Purbida, no?
Dahil daw sa banggaan ng Eurasian Plate at Philippine Sea Plate at posibleng mag-originate yan sa Philippine Trench malapit sa Samar.
Nako.
Yung nagkaganon yung lupa, yung buhangin sa dagat, nagkaganon.
Oo.
Pag gumalaw ang isa, talagang malakas.
Samar ito, hindi ito sa West Valley Fault, ha? Itong the big one, iba ito.
Ay pag 8 na yan, mararamdaman natin sa Metro Manila, praise the Lord, wag naman sana.
Wag naman po sana, Lord.
Oo.
Oo. Sige.
Nasa linya si Direktor Teresito Bacolcol ng Phivolcs. Direktor, magandang umaga po.
Yes, magandang umaga, sir. May buntag.
Mayong buntag si Erwin Tulfo ito, boss, pati si Aljo Bendijo, live ta sa PTV, Radyo Pilipinas at Facebook.
May buntag.
Totoo ba ito? Sabi ng mga media kanina, kahapon pa. Sabi ng Phivolcs daw, possibility, big possibility na tamaan tayo ng magnitude 8 na lindol or higher. Can you explain, Doctor?
Yeah.
Kasi Director, kasi nakaka-nervyos ito eh.
Tama po kayo. There is always this possibility na magkaroon ng magnitude 8.1 dito sa may Philippine Trench.
Naku.
Hindi lamang dito sa may Philippine Trench, meron din sa Manila Trench. Yung sa Manila Trench naman, magnitude 8.3. And hindi na po bago sa atin yan kasi noong 1976, meron tayong magnitude 8.1 naman sa Cotabato Trench. And in fact, August 17, 1976, and 8,000 people died. So again, yung mga trenches natin are capable of generating magnitude 8 earthquake.
Pero hindi sa kalupaan ito, sa dagat.
Sa dagat po yan, sa dagat. Yung trench man po nasa dagat.
Yeah, but what I'm saying, sir, ano namang impact nito? Pero mararamdaman pa rin natin, mararamdaman pa rin ng tiga-Samar, yung mga nasa lupa, itong galaw na ito.
Yes, tama po kayo. Katulad nung nangyari sa Taiwan nung isang araw, sa dagat po yung epicenter noon,
Dagat yun eh.
Oho.
pero na yung mga cities na malapit doon, bumagsak yung ibang buildings.
Lakas, oh.
So it's the same thing. Yung impact po nung sa Philippine Trench, for example, sa Samar, it's capable of generating 8 to 9 tsunami wave height.
Oho. Oho.
Ibig sabihin sa lupa ho, yung impact ho nun, gaano po kalakas? Ganon din ba? 8 magnitude?
We expect mga intensity 8.
Naku.
Intensity 8. Malakas ho yun.
Diyos ko po, praise the Lord. Talagang, yung mga building ba natin dito, Director Bacolcol, kakayanin yung 8 na yan, yung mga structures natin ngayon, yung mga bago, yung mga high-rise?
It's the same.
Dito sa Metro Manila, for the West Valley Fault, ang maximum magnitude na pwede niya i-generate is magnitude 7.2. Now, for the high-rise buildings constructed after 2001, they are more or less earthquake resilient kasi it was in 2001 na yung National Structural published the active fault maps of Phivolcs and yung location ng building with respect to an active fault has already been incorporated in the engineering design.
Ang lakas din yun. Eh,
So, sir, pag nagkaroon ng...
Tapos yung mga...
Go ahead po.
Yes, sir, sige. Yung mga houses naman, we have included the special seismic detailing, 1992 building code.
oo.
So this was after the 1990 earthquake.
Uh-huh.
So now, if people follow the minimum engineering standards, then yung mga residential buildings should be able to withstand an intensity 8 earthquake.
Director Bacolcol, my next question is, pag tumama itong sa dagat, itong 8 or more magnitude, ito po ay magge-generate ng gaano kataas na alon o tsunami at saan tatama ito?
Yun.
Matatama ba ito sa isla ng Samar at saka Leyte or maapektuhan din tayo sa Luzon?
Yung extent ng inundation, of course, tatama yung sa eastern side ng Samar, pati na rin sa mga eastern coastlines natin. And may mga maps naman po tayo showing kung ano yung extent ng inundation, ano yung extent ng mga waves dito sa Eastern Visayas kapag nagkaroon ng magnitude 8.1 earthquake sa Philippine Trench.
Yun.
Sir, panghuli na lamang itong nangyaring sunod-sunod na earthquake. Primero sa Taiwan, 7.2.
Japan.
Japan naman kahapon yata, o isang araw, 6.0. Hindi kaya nagalaw yung mga lupa dito? Baka mamaya dito sa may norte naman, eh, gumalaw din yung lupa dyan at maapektuhan tayo dito sa Northern Luzon?
Huwag naman.
Hindi naman po ganoon kasi yung mga earthquakes are random events and independent po yung mga active faults from each other. Unless na they're very close to each other, like what happened sa 19th earthquake sa May Cotabato. In one month, malalakas na lindol, apat na magnitude 6 and above yung naranasan ng mga tao doon because meron tayong tinatawag na stress transfer. So when a fault moves, it releases stress and transfers the stress to a nearby active fault. But these faults, they have to be very close to each other, say 5 kilometers apart.
Yung sandali lang po, Director Bacolcol, ha, paliwanag ko lang itong mga video na pinapalabas ho namin sa mga nanonood sa amin yon. Yan po yung mga video sa Taiwan.
Sa Taiwan yan, yun nangyari.
Ganun po yung itsura pag lumilindol. Mga CCTV ito, kaya ito yung sasakyan, no? Tingnan mo, oh. Tumigil talaga. No? Kita mo, oh, yan, oh. Ay, ito naman siguro sa sasakyan din.
Expressway yan. Elevated yan. Oo.
Camera sasakyan, ayan, oh.
Ang lakas oh. Grabe oh.
Sus, praise the Lord. Oh, kita mo sumasa.
So, wag naman po sana mangyari sa atin yan.
Oh, yan, oh. Nako, Diyos ko po naman. Oh, ayan.
Handa na ba tayo talaga, Director Bacolcol, dito sa The Big One na ito?
Yeah. Are we ready, sir? Are we ready?
Okay, magandang question yan.
Opo.
We cannot be 100% prepared. That's impossible. But yung mga activities na ginagawa ng NDRRMC, yung awareness natin, yung regular earthquake drill natin na ginagawa, and of course, yung, hindi lang earthquake drill, but yung emphasis natin on following the building code, yun yung pinapaigting pa natin.
Nako.
Kasi nga po, kahit mag-duck cover na tayo, kung yung building naman magko-collapse, wala ring maging silbi. So, but again, we are more prepared now than say 20 or 30 years ago. And malaking tulong yung information dissemination campaigns ng NDRRMC, as well as mabilis kumalat yung information ngayon with the advent of the social media.
Panghuli na lamang, Director, may mga ika nga calculations na yata ang mga eksperto natin pag tumama yung big one dito sa Metro Manila, 60,000 ang posibleng mamatay, 120,000 ang mawawala or missing dahil natabunan sa ilalim ng mga building. Tama po ba itong figures na ito? Bagamat ito po estimate pa lamang at wag naman sana, pero yan din ho tinitignan ninyo dahil makapal ho ang populasyon natin dito at dikit-dikit tayo rito. Napakaraming tao sa Metro Manila. So posible ang 60,000 na patay, 120,000 ang missing pag tumama ang big one, yung 7 point something plus or mataas pa na lindol.
Yung estimate namin sa Metro Manila is 33,000.
Aha.
Okay.
Now, if you include other areas around Metro Manila like Pampanga, Laguna, Rizal, aabot yan ng 48,000.
Okay.
So, praise the Lord.
So, 48,000 yung casualties. Now, yung seriously injured would be around 100. So now, i-assume natin na kalahati ng seriously injured ay hindi makakasurvive, madagdagan pa yung 48,000 natin.
Oh, ganun talaga, magi 60K.
Alright.
Sus, wag naman po sana, Lord.
Magdasal na lang tayo. Anyway, Director Teresito Bacolcol ng Phivolcs, maraming salamat po. Magandang umaga po. Thank you po.
Wala eh.
Maraming salamat at daghang salamat.
Alam mo, the only way to save that is magdasal.
Wala eh.
Prayer.
Hindi naman nape-predict yung lindol.
Hindi.
Wala tayong equipment yan.
Maski ano pang gawin mo dyan. Kung ano mga tusok-tusok ilalagay mo dyan.
Wala, oo.
Hindi kagaya ng mga pagputok ng bulkan na predict.
Pati yung bagyo.
O, bagyo, yan.
Oo, oo.
Ito, hindi. O, bigla na lang sasayaw yung isang lugar.
Tsaka araw-araw natin nililindol sa Pilipinas.
Naku po.
Di na natin nararamdaman. Sos, maghanda po tayo.
Kaya maghanda ho at saka training. Kahit mag-training ho tayo sa bahay kung anong gagawin.
Oo.
Kung tayo may mga anak na bata, kung ano ang gagawin, saan tatago, anong gagawin. It doesn't necessarily mean, eh, paano kung nasa taas ka ng gusali? Eh, tatakbo ka. Oh, eh, nasa 15th floor ka.
May ano naman tayo ngayon, may ginagawa mga drills.
Training, may training. Oo.
Sundin natin yung mga, wag po tayo magpanik ha.
Wow.
Oo, sundin lang natin yung drills.
Drill.
Sos, porbida. Wag naman po sana mangyari sa atin yan during our lifetime.